Sa nakaraang kwento natin ay parating na ang mga halimaw sa bayan ng ating bida at nagsimula ng sumugod ang babaeng nagdala ng mga halimaw sa bayan ng Rockdot. At sa pagpapatuloy ng kwento, hindi na nag-alinlangan pa ang lalaki at kaagad niyang inatake ang babae gamit ang kanyang sibat. Hindi naman nakailag ang babae sa pag-atake nito sa kanya at natusok siya ng sibat ng lalaki. Pagkababa ng babae sa sahig ay agad naman itong ngumiti sa kanyang kalaban at sinabi niya na napakasama nito sa kanya dahil ang isang katulad niyang malaking lalaki ay nagawang atakihin ng isang babae nang wala man lang kaunting pag-alinlangan. Ang lalaking ito ay si Kevin Kairos na level 24, sa isip-isip niya naman na nagawa niyang mapinsala ng malala ang babae subalit kahit ano pa man ang gawin niya na pagsaksak dito ay parang wala namang epekto sa babae. Pinagmasdan niya naman ang babae habang iniisip na siguro ay mas mataas ang level nito kumpara sa kanya. Agad niya namang sinabi na umalis ang babae sa kanyang harapan dahil paparating na ang mga halimaw sa bayan. Dagdag niya pa na kung hindi niya maaalerto ang mga tao ay sigurado siya na mamamatay silang lahat. Tumugon naman ang babae na alam niya dahil siya mismo ang nagdala ng mga halimaw na iyon sa bayan na ito. Hindi naman makapaniwala ang lalaki sa kanyang nalaman at napatanong na lang siya sa kanyang isipan kung totoo ba ang sinabi ng babae dahil napaka-imposible yun na mangyari dahil sa laki ng halimaw na yun ay nagawang paamuhin ito ng babae. Agad namang nagsalita ang babae na sa tingin niya ay hindi niya dapat yun sinabi sa lalaki subalit ayon sa kanya ay hindi na ito mahalaga dahil papatayin rin naman niya ang lalaki. Pinakalma naman ng lalaki ang kanyang sarili dahil naisip niya na nakapagdulot naman siya ng pinsala at naisip rin niya kahit mas mataas ang level nito kaysa sa kanya ay hindi imposible na manalo siya dahil mas marami siyang karanasan sa pakikipaglaban kaysa sa kanya. Hinigpitan niya naman ang pagkakahawak ng kanyang sibat sabay sabi niya na tungkulin niya na protektahan ang mga tao kaya naman nagdesisyon siya na lumaban sabay sugod niya at habang papasugod siya ay sinabi niya na kahit ano pa man ang mangyari ay hinding-hindi siya matatalo sa paglalaban na ito. Habang ang babae naman ay nakangiti na pinagmamasdan ng lalaking papasugod sa kanya. At sa puntong pagkaatake ng lalaki ay agad naman siyang tumalon patungo sa likuran ng lalaki para iwasan ang pag-atake nito at sabay counter niya ng pag-atake at inatake ang lalaki mula sa likuran nito gamit ang kanyang malaking karid. Sa isip-isip naman ng lalaki na napakabilis gumalaw ng babae at nagtatakang tanong niya sa babae na kung bakit ang unang pag-atake niya sa kanya ay hindi niya iniwasan kung mabilis naman pala itong gumalaw. Pagkabagsak ni Kevin ay hindi na siya nakabangon pa dahil sa pinsala na kanyang natamo. Tumugon naman ang babae sa katanungan ni Kevin sa kanya at sinabi niya na gusto niya lang makaramdam ng kaunting sakit sabay tawa niya at nasisiyahan siya sa kanyang ginagawa. Dagdag niya pa habang tinututukan ng kanyang espada si Kevin upang hindi siya panghinaan ng loob kaya siya nagpasaksak sa una pa lang na paglalaban nila at humingi naman ito ng tawad sa lalaki.
Inangat niya naman ang ulo ni Kevin sabay tanong niya dito na kung ano ang gagawin na hakbang ng kanyang kasamahan dahil magmumula ang halimaw sa timog na bahagi ng kanilang bayan. Sa isip-isip naman ni Kevin na gusto lamang ng babaeng ito na asikasuhin ang kanyang kasamahan kagaya ng ginagawa sa kanya ngayon ng babae. Nagmatigas na lamang si Kevin dahil hindi niya gustong mapahamak ang kanyang kasamahan. Dahil sa pagmamatigas niya ay bigla naman siyang inatake ng babae gamit ang karit nito sa likuran niya. Habang sa isip-isip naman ni Kevin na napakalalim ng pagkakasugat nito sa kanya dahil naramdaman niya na tinamaan siya sa buto niya. Napasabi na lamang siya na hindi pa niya gustong mamatay. Ngumiti na lamang ang babae at maya-maya pa ay pinagaling niya ang kanyang idinulot na sugat sa lalaki gamit ang kanyang kasanayan. Laking gulat naman ni Kevin at napatanong na lang siya sa kanyang isipan na kung bakit nito siya ginagamot na siyang kalaban naman niya. Tinanong siya ulit ng babae na kung saan ba ang unang dedepensahan ng kanyang mga kasamahan sa bayan na ito. Napagtanto naman ni Kevin na pinaglalaroan lamang siya ng babae upang pagsalitain siya ng kanyang impormasyon na nalalaman. At dito pilit niyang inaabot ang kanyang sibat habang sinasabi na ayaw niya pang mamatay. Paulit-ulit lamang siya inaatake ng babae at pinapagaling ang natamo nitong sugat. Tinanong naman siya ng babae na kung ayaw niya pang mamatay at minungkahi niya na kung ayaw niya pang mamatay ay sabihin niya na sa kanya kung saan ang unang lugar na dedepensahan ng kanyang kasamahan sa bayan. Habang si Kevin naman ay pilit niya pa ring inaabot ang kanyang sibat at sinasabi niya na ayaw niya pang mamatay hanggat hindi niya binibigyan ng babala ang lahat sa bayan dahil ayon sa kanya ay ito ang kanyang tungkulin sa kanyang bayan. Napabuntong hininga na lamang ang babae habang pinagmamasdan niya si Kevin na nagmamatigas at pilit inaabot ang kanyang sibat. Kaya naman nagdesisyon na siyang tapusin ang lalaki sabay sabi niya na lang na napaka-boring na lalaki ni Kevin at lumabas na siya ng pintuan. Habang si Kevin naman ay wala ng lakas at sa isip niya naman na sana merong makarinig ng kanyang hiling na protektahan ang kanilang bayan na Rockdot. Bumalik naman ang eksena kina Arthur at dito nagtataka pa rin si Arthur dahil hindi siya makapaniwala na buhay pa rin ang ating bida at ayon sa kanya napatay na dapat si Chrome dahil nilapan na ito ng mga bugbears. Dinuro niya naman si Chrome at tinanong ito kung bakit siya nakatayo ngayon sa kanyang harapan at sinabi niya na nagdududa talaga siya sa ating bida kahit ano pa man ang kanyang isipin ay may kakaiba talaga sa kanya. Pinagmasdan niya lamang si Arthur na kung ano-ano ang sinasabi at sa isip-isip niya naman na talagang ang nakatagpo niya pa ang pinakamagulong tao. Naisip naman ni Chrome na kung gagamitin niya ba ang kanyang kasanayan na ilusyon ngunit napagtanto niya rin na ang lakas sa pagkonsumo ng mana ang kasanayan na yon. Kaya ang kanyang gagawin na lang simula ngayon ay hindi na siya dapat makakasalamuha sa nakakakilala sa kanya. Nanlaki naman ang mata ni Arthur dahil meron siyang naisip at ayon sa kanya na kaya nandito si Chrome sa kanyang harapan dahil sa kanyang kasanayan na revival.
Naisip niya naman ang posibilidad na parang imposible na mangyari yun dahil kahit na magawa niyang mabuhay ulit at makatakas sa ganoong sitwasyon niya ay hindi pa rin siya makakalabas ng mag-isang buhay sa dungeon na yun. Kaya naman labis na lamang ang galit ni Arthur dahil hindi niya ito makita noong simula nang iniwan nila si Chrome sa dungeon. Hindi pa rin nagsasalita ang ating bida dahil ayon sa kanya na kahit ano pa man ang mga nangyari sa kanya ay hindi niya masisisi si Arthur dahil kung hindi siya namatay ay hindi siya magiging ganito kalakas ngayon. Habang pinagmamasdan niya si Arthur ay laking pagtataka niya naman dahil ibang-iba na ang itsura nito kumpara sa huli silang nagkita. Sa isip-isip naman ni Chrome habang tinititigan niya si Arthur na hindi ito makatingin ng diretso sa kanya at parang kulay itim na ang kanyang mata at lubog pa ang mga pisngi nito. Napatanong na lamang siya sa kanyang isipan na kung gumagamit ba ito ng droga. Hinawakan naman ni Arthur ang kanyang sandata sabay bunot niya dito. Laking gulat naman ni Chrome dahil hindi niya inaasahan ang gagawin ni Arthur dahil nasa bayan sila ngayon. Tumatawa naman si Arthur habang sinasabi niya na sa ngayon ay alam niya na bumalik si Chrome bilang isang halimaw para patayin siya. At tinanong niya ito na kung tama ba ang kanyang sinabi. Agad namang itinanggi ni Chrome ang paratang sa kanya ni Arthur at sa isip-isip niya naman na tama naman ang sinabi ni Arthur sa kanya. Galit na galit naman na tinanong siya ni Arthur na kung nagkikimkim ba ito ng galit sa kanya dahil sa pagtulak niya sa pugad ng mga bugbears. Napatanong na lamang si Chrome sa kanyang isipan na kung ano ba ang nangyayari kay Arthur dahil ibang-iba ang kanyang ikinikilos at ang mukha nito. Kaya naman nagdesisyon na si Chrome na labanan si Arthur dahil naisip niya na sa oras na ito ay magtitipon ang tao kapag tumagal pa ang kanilang diskusyon. Sinabi naman ni Arthur sa kanya na talagang ang bubunutin ni Chrome ang kanyang espada kaya naman nakanpirma niya na pinuntahan siya ni Chrome upang patayin. Kaagad naman siyang sumugod sabay sabi na sa kung sa tingin niya na matatalo niya siya dahil naging isa na siyang halimaw at dagdag niya pa na walang kwentang tao si Chrome at walang talento at napakahinang nilalang at tagabuhat lamang ng kagamitan nila noon. Pagkaatake niya ay agad namang sinalag ni Chrome gamit ang kanyang espada at naalala niya naman na kahit kailan ay hindi niya pa nakakalaban si Arthur at ito ang uri ng tao na mainitin ang ulo at palagi siyang minamaliit nito sa ilang kadahilanan. Pinagmasdan niya naman si Arthur habang papaatake siya at sa isip-isip niya na sa ngayon ay nararamdaman niya na nasa ibang level na ang kanyang lakas at sa isip niya pa na parang wala sa wastong katinoan si Arthur. Kaagad naman kinounter ni Chrome ang pag-atake ni Arthur sa kanya habang iniisip niya na sa lahat ng nakasalamuha niyang tao dito sa bayan nila ay si Arthur pa lamang ang pinakamalala. Napatanong na lamang siya sa kanyang sarili na kung paano niya ito haharapin. Bigla na naman siyang inatake ni Arthur at dahil mabilis ang ating bida ay agad niya namang nasalag ang atake nito. Labis na lamang ang pagtataka ni Arthur dahil hindi siya nakakasabay sa bilis ni Chrome. Binaliktad ni Chrome ang kanyang espada at inatake niya si Arthur sa kanyang sikmura at napaluhod na lamang ito at napahawak sa kanyang sikmura habang hindi siya makapaniwala na kung si Chrome ba talaga ang kanyang kaharap na noon ay mababang level lang.
Pinagmamasdan niya si Arthur na iniinda ang kanyang pag-atake at sa isip-isip niya naman na sa ngayon ay higit na mas mataas ang kanyang level ng 2 beses kumpara kay Arthur at naisip niya na kayang-kaya niya talunin ito kahit sa katawang tao niya. Umaasa rin siya na sana sapat na sa kay Arthur ang ginagawa niya upang kumalma. Tumawa naman si Arthur at agad siyang tumayo sabay sabi na hindi niya gustong mamatay sa ganitong klaseng lugar. Pinagmasdan niya naman ang ating bida at hindi pa rin siya sigurado dahil nagdududa pa rin siya dito na hindi magagawang makaalis ni Chrome sa ganoong sitwasyon niya. Labis na lamang ang kanyang galit dahil hindi niya pa rin mabatid kung bakit nakatayo si Chrome sa kanyang harapan. Agaran niya namang inactivate ang kanyang kasanayan na Flame Cloak at sumugod sa ating bida habang sinabi na kahit mas alag niya man ang kanyang espada ay lalamunin pa rin siya ng apoy nito. Pagka-atake niya kay Chrome, agad namang umilag si Chrome sa kanyang pag-atake at kinounter niya ang pag-atake ni Arthur sa pamamagitan ng pagsipa nito sa kanyang paa dahilan ng pagkawala sa balanse ni Arthur at agad naman itong natamba at tumilapon ang kanyang espada. Kinabahan naman si Arthur dahil wala na siyang espada na hawak at agad naman siyang gumapang para kunin ang kanyang espada. Habang gumagapang si Arthur ay pinakalma siya ng ating bida at sinabi niya na isa siyang tao at nagsisinungaling siya kung sasabihin niyang hindi siya nagtanim ng sama ng loob kay Arthur. Dagdag niya pa na sana hindi niya na lang nakita ito. Lumingon naman si Arthur at itinuro niya si Chrome at sinabi niya na huwag na siyang magsinungaling dahil sinusubukan lamang siyang linlangin upang kainin siya. Habang pinagmamasdan ni Chrome ang mukha ni Arthur ay meron naman siyang napagtanto na hindi na niya makukumbinsi si Arthur dahil wala na sa katinoan nito. Kaya naman nagdesisyon siya na kailangan niya ng gamitin ang kanyang kasanayan upang makalimutan na ni Arthur ang pangyayaring ito. Sa kabilang dako naman ay nakapasok na sa bayan ang mga halimaw at pagkapasok ng halimaw sa bayan ay umatungal ito ng napakalakas. Pagkarinig ng mga nagbabantay ay labis na lamang ang kanilang naramdaman na takot sa halimaw sa kanilang harapan. Balik ang eksena sa ating bida at dito narinig niya ang atungal ng dambuhalang lobo at agad siyang tumingin kung saan nanggaling ang tunog na iyon. Hindi naman niya akalain na sasalakay ang mga halimaw sa bayan at naalala niya ang nangyari sa kanyang mga magulang na 10 taon na ang nakakalipas. Narinig rin ni Arthur ang atungal na iyon at sa isip-isip niya naman na imposibleng magkaroon ng dungeon disaster sa ngayon dahil wala namang mga senyales na kakaiba sa mga dungeon na malapit sa bayan. Mayroon naman siyang napagtanto at agad niyang pinaratangan si Chrome na siya ang nagdala ng mga halimaw dito at sigurado siya sa kanyang inaakala. Sa isip-isip naman ng ating bida na hanggang kailan pa ba ito magsasalita ng mga walang katuturan na bagay. Kaya naman nagdesisyon na siyang gamitan ng ilusyon si Arthur para man lang mahimatay ito sa takot.
Maya-maya pa ay may biglang napansin si Chrome na dumaan at sa isip-isip niya naman na muntikan na siyang makita ng babaeng ito. Hinarangan naman ni Arthur ang babae at tinanong niya ito kung adventurer ba siya dahil nakita niya ang dalang sandata ng babae. Tugon naman ng babae sa kanya na umalis siya sa kanyang harapan dahil nagmamadali siya. Kaagad namang itinuro ni Arthur ang ating bida at sinumbong niya sa babae na ang lalaking ito ay nagdala ng mga halimaw sa bayan na ito at nagmakaawa siya sa babae para tulungan siyang matalo si Chrome. Humingi naman ng paumanhin si Chrome sa babae at sinabi niya na ang lalaking iyan ay wala sa katinoan. Tugon naman ng babae na imposible iyan na mangyari. Pinagpilitan pa rin ni Arthur na totoo ang kanyang sinabi dahil si Chrome ay namatay at muling nabuhay at naging isang halimaw para makapaghiganti sa kanya. Habang ang ating bida naman ay habang pinagmamasdan niya ang babae ay meron siyang nararamdamang kakaiba dito, subalit sa kaparehong oras ay nararamdaman niya na parang tinutulak siya na mas lumapit pa siya sa babae. Pagkalapit ni Chrome sa kanila ay agad niya namang sinigawan si Arthur na lumayo na siya ngayon din sa babaeng iyan dahil merong kakaiba sa kanya. Hindi naman naniwala si Arthur at pinatahimik niya si Chrome at sinabihan niya pa ito na isa siyang halimaw. Maya-maya pa ay bigla na lamang pumunta ang babae sa likuran ni Arthur at nang walang ano-ano'y inatake niya si Arthur gamit ang kanyang sandata na karit sa likod nito. Wala nang nagawa si Chrome at napasigaw na lamang siya ng pangalan ni Arthur. Nagtataka naman na tinanong ni Arthur ang babae na kung bakit niya siya inatake. Tugon naman ng babae sa kanya na ang sinabi niya ay hindi posibleng mangyari na si Chrome ang nagdala ng mga halimaw dito. Dagdag niya pa na siya ang nagdala ng mga halimaw sa bayan na ito. Napatanong na lamang si Chrome sa kanyang isipan habang pinagmamasdan ang babae na kung siya ba ang tunay na nagdala ng mga halimaw sa bayan nila. Sinabi naman ng babae ang kanyang layunin na meron siyang dadalhin na dugo ng kanyang target sa gitna ng bayan na ito. Dagdag niya pa na wala siyang oras para makipaglaro sa tanga na katulad ni Arthur at aatakihin niya na si Arthur. Nang makita ni Arthur na aatakihin na siya ng babae ay wala namang siyang magawa dahil hindi na siya makatayo. Agad namang pinigilan ni Chrome at sinalag ang sandata ng babae. Nagtataka naman ang babae at tinanong niya si Chrome na kani-kanina lang ay nag-aaway sila at bakit ngayon ay iniligtas niya ang isang ito. Tugon naman ni Chrome na hindi ibig sabihin noon ay papayagan na lang niyang patayin si Arthur sa kanyang harapan. Dagdag niya pa na dahil meron siyang kinalaman sa paglusob ng mga halimaw sa bayan at gusto ni Chrome na sabihin niya sa kanya ang lahat ng nalalaman niya patungkol sa mga halimaw na lumusob sa bayan. Napangiti na lamang ang babae at sinabi niya na marami talagang matatapang na tanga sa bayan na ito at dagdag niya pa na sana hindi nila siya bibiguin. Tugon naman ni Chrome sa kanya na nag-aalala siya dahil mukhang nasa timog na bahagi nag-umpisang lumusob ang halimaw kaya naman nagdesisyon siya na tatapusin niya ang babae sa pinakamadaling paraan. Sagot naman ng babae sa kanya na nagmamadali rin siya kaya magkakasundo silang dalawa, sabay sugod niya sa ating bida at inatake ito habang sinasabi niya na hindi niya papayagan na mangyari yon.
Sinalag naman ni Chrome ang pag-atake ng babae sa kanya. Habang si Arthur naman ay hindi makapaniwala at sinabi niya na kung bakit nagpapanggap si Chrome na sasagipin siya nito. At naalala niya ang nangyari sa ating bida at sigurado siya na namatay talaga si Chrome. At labis na lamang ang kanyang galit dahil napagtanto niya na pinatay niya si Chrome upang takasan nila ang napakaraming bugbear sa dungeon na yon. Narinig rin niya na ang mga bangkay ng tao ay magiging halimaw sa pamamagitan ng pag-absorb ng maruming mana sa dungeon. Inaakala niya naman na walang katuturan ang kanyang mga iniisip subalit narinig niya rin ang sabi-sabi na ang mga nabuhay na halimaw sa pamamagitan ng pag-absorb ng maruming mana ay hinahangad nila ang paghihiganti sa mga nakalaban nito. Kaya naman pinagmasdan niya si Chrome at nagtataka siya na kung bakit hindi siya pinaghihigantihan ni Chrome. Habang si Chrome naman ay nahihirapang makalapit sa kanyang kalaban dahil sa laki ng sandata nito at sobrang bilis rin itong gumalaw at malakas. Ipinagkumpara niya naman ang lakas nito sa pinuno ng Evil Dragon na si Galrod subalit napagtanto niya rin na higit na mas malakas ang babaeng ito kumpara sa pinuno ng Evil Dragon. Habang tinititigan niya naman ang babae na papaatake na naman sa kanya ay sa isip-isip niya naman na sa hula niya ay nasa level 50 na rin ang babaeng ito at sa makatuwid ay pinagkumpara niya ang babaeng ito sa pinakamalakas na adventurer. Pagkalapag ng sandata sa kanya ay agad niya namang naiwasan ito at naisip niya naman na wala pa siyang nakakalaban na ganyang kalakas sa bayan na ito. Bigla niya namang hinigpitan ang pagkapit niya sa kanyang sandata dahil meron siyang nakikitang opening para umatake sa babae at dali-dali niya namang inatake ang babae sa kanyang tiyan at napaatras na lamang ito. At dito nagagalak naman ang babae at sinabi niya na medyo masakit ang natamo niyang sugat at dagdag niya pa na magaling pala si Chrome na higit pa sa kanyang inaasahan. Sa isip-isip naman ni Chrome na hindi naman malalim ang kanyang pagkakasugat sa babae subalit mapapabagal na nito ang paggalaw ng babae. At ang kanyang plano ay tatapusin niya na agad ang babae at dalhin sa ligtas na lugar si Arthur at tatango na agad kung saan ang mga halimaw para tulungan ang mga tao upang matalo ang mga halimaw. Maya-maya pa ay bigla namang ginamitan ng kanyang kasanayan ang kanyang sugat. Laking gulat naman ni Chrome dahil hindi niya akalain na may kakayahan din ang babae sa pagpapagaling ng sugat. Pagtapos noon ay agad namang sinabi ng babae sa kanya na nagmamadali siya subalit nag-uumpisa na siyang makadama ng saya sa kanilang paglalaban. Bigla na naman siyang sumugod sa ating bida at habang inaatake siya ng babae ay sinasalag niya naman ang bawat pag-atake nito sa kanya at sa isip-isip niya naman na pareho silang mayroong kakayanan na magpagaling subalit kapag magpatuloy ang ganitong paglalaban nila ay mahahantong lamang ito sa maraming sugat at hindi niya rin pwedeng gamitin ang kanyang halimaw na anyo dahil nanunood si Arthur sa kanilang paglalaban. Naisip niya rin ang posibilidad na kung mag-anyong halimaw siya ngayon at makita ng mga tao ay hihina ang kanilang pagdepensa sa mga halimaw na lobo. Ayon sa kanya ay hindi niya din pwedeng gamitin ang kanyang kasanayan na Phantom para manalo sa laban na ito sa ngayon.
Dahil epektibo lamang ang phantom niyang kasanayan sa mga kalaban na mayroong takot na nararamdaman at magiging walang kwenta lamang ito kung ang kanyang kalaban ay wala man lang kititing na bahid ng takot sa kanyang katawan. Kaya naman napagdesisyonan niya na gamitin ang taktika na ginamit niya kay Galrod upang masilip nito ang nakaraang buhay ng babae para malaman niya kung ano ang kinakatakutan nito. Inactivate niya ang kanyang Soul Eater sa kanyang espada at sumugod sa babae. Habang papasugod siya ay sa isip-isip niya naman na kahit si Galrod nga ay merong kinakatakutan at basta makita niya na ang paraan at kung saan ang takot ng babae ay magagawa niya itong matalo gamit lamang ang phantom niyang kasanayan. Pinuri naman siya ng babae dahil sa nakita niya na inactivate ang kasanayan ni Chrome. Subalit sinalag niya ang pag-atake ng ating bida sa kanya. Pagtapos nun sinabi niya na hindi niya papayagan na masugatan siya ng espada ni Chrome. Nagulat naman ang ating bida dahil mas naging alerto na ang babae at wala na itong opening gaya ng pinapakita niya kanina sa kanya at napatanong na lamang siya sa kanyang isipan na kung magagawa pa ba niyang sugatan ang babae. Sinabi naman ng babae sa kanya na ang kasanayan niya ay malakas sa pagkonsumo ng mana at tinanong niya ito kung magtatagal pa ba siya kung pananatilihin niya ang kanyang kasanayan sa espada niya. Hindi naman tumugon si Chrome sa kanyang tinanong at sinabi na lang ng babae na parang tama naman ang kanyang hula. Sumugod na naman si Chrome at pagkalapit niya sa babae ay buong lakas namang kinounter ng babae ang kanyang pag-atake dahilan ng pagkatilapon ng kanyang espada. At habang papaatake na ang babae, sinabi niya naman na masyadong madali basahin ang galaw ng ating bida dahil nagmamadali itong tapusin ang laban sa madaling paraan kaya naman napagtanto niya na malakas ang pagkonsumo sa mana ng kasanayan ng ating bida. Nanlaki naman ang mata ng babae dahil nakita niya ang halimaw na kamay ni Chrome at napagtanto niya naman na ganun pala ang plano niya na nagpanggap na pinatalsik ang espada nito upang gamitin ang kamay nito. Habang papaatake si Chrome ay sa isip-isip niya na sa ganitong anggulo ay hindi na makikita ni Arthur ang halimaw niya na kamay at iniisip niya na ang pagtapon sa kanyang espada ay isang pandaraya na kilos niya lamang. At kaagad niyang inatake ang babae sabay activate ng kanyang kasanayan na Dream Eater. Pagkapasok ni Chrome sa kanyang isipan ay nagtataka naman ito dahil wala namang makikita dito. Naglakad-lakad naman siya habang iniisip na noong ginamit niya ang kasanayan niya kay Galrod ay para siyang nasa syudad na nawasak at sa halimaw na kanyang sinubukan ng kanyang kasanayan ay para itong nasa malawak na kagubatan. Ito rin ang kauna-unahan niyang napasukan na memorya na wala talagang makikita. Sa isip-isip niya naman na gusto niya sanang alamin kung sino ang babaeng ito at kung sino ang kanyang pakay, subalit sa ganito ay wala siyang malalaman sa memorya nito dahil wala man lang siyang makita kahit ano. Maya-maya pa ay nakita niya ang batang babae at nagtataka ito kung ano ang kanyang ginagawa dahil nakatalikod ito sa kanya. Ginagamit naman ng babae ang kanyang kasanayan na healing dahil meron siyang pinapagaling na kung ano. Napatanong na lamang ang babae na kung bakit hindi gumagana ang kanyang kasanayan dito. Makalipas ang ilang sandali ay sinilip ni Chrome kung ano ang sinusubukang pagalingin ng babae.
Hanggang dito na lang muna mga bossing. Kung gusto mo subaybayan ang kwentong ito, mag-like, comment at mag-subscribe na rin at i-hit ang notification bell para updated ka sa mga bagong videos. Kita-kits sa susunod mga boss.